O yun! What is up mga pre? Ngayon vlog natin gabi. Bakit gabi? Uh, kasi ito si Otol natin. Nadiskarga yung motor niya. Potek na yan. Ayan, naiwan daw yung susi. Nakaswitch. Oh, tignan natin yung voltahe niya. Ayan yung voltahe niya. <laughs> nine point eight. Nagmamakaawa. Oh, start, start natin. Ayan, namamatay lang. Ayan. Oh, ayan, mag-switch ulit. Mamamatay lang. Ang voltahe niyan. Ang voltahe niyan. Ayan, nine point eight. <laughs> Nagmamakaawa. Oh, so ngayon, to the rescue tayo. Ang gagawin natin, i-jump start natin. Ayan oh. Pero pag na-diskarga yung baterya nyo guys, ah, uh, tag dito, mas maganda palitan nyo ng tubig ng baterya. Okay na yan. Ayan. Oh, magkano lang yan dito? Dito sa Taiwan. Ayan, twenty lang yan. Oh, palitan nyo ng tubig. Pagkatapos, jump start. Ayan, meron tayong jump starter dito. Oh, dahil tong motor natin na S-Max one five five, wala siyang walang kickstart. Oh, kung yung motor nyo may kickstart or may di cambio, di kadena kayo, pwede nyo i-kickstart yon. Ayan. So ito yung kickstarter natin, no. Ayan, oh. Ayan. <laughs> So itong kickstarter maganda. Ayan, oh. Mataas lang yung amperage niya na output. Ayan, pwede na rin gawin yung ano, power bank. So gagawin natin ngayon ay i-jump start natin. Pero no guys, uh, huwag na natin itong patagalin. Tanggalin na natin at palitan na natin ng uh, battery. Ay water ng battery yung tubig niya. Let's go. Ito, ukitin natin. Ito, pakita mo. Huwag kayong matakot. <laughs> Ayan o. Ukitin nyo lang siya palabas. Ayan. Pag naukit nyo na tong isa, hugutin nyo na palabas yan lahat. Hilahin nyo na lang. Yan. Oh, yan. Set aside. Ngayon, ito guys, tapon na natin. <laughs> Walang natapon. Tuyo. Yan. So ito guys, punas lang. Yan o. Punasan nyo lang yan. Tapos, tapos lagyan na natin ng bagong tubig. Ay, lagyan nyo tubig. Ayan, ingat lang kayo ah. Dapat huwag malagyan yung mga mata nyo. Hindi to eye mo. <laughs> Ayan, lagyan na natin. Let's go. Ayan, may tutukan naman yan eh. Ayan oh. Ayan. Huwag niyong pupunin masyado. Basta nakita niyong lumubog na yung puti, yung kanyang frame-frame dyan, okay na yon. Basta lumubog lang. Punasan nyo lang ha.
Hmm. Yan. Tumig. <laughs> Yan, okay na yan. Yan. Lagyan na natin dito. <laughs> O yan mga pre. Napalitan na natin ng tubig, nalagyan na natin ng tubig. So ngayon, tetestingin na natin. Lalagay natin tong jump start. Oh, waka mo Sam. Videographer. Testingin na natin. So ito, siyempre, lagyan natin sa positive yung pula. Alam nyo na yan, parang di kayo na grade one. Tapos ito, dito sa may itim. Yan. Sige. Yan. Tapos yan.
Ulit, ulit, ulit.
<clears throat> Tapos yan, after na umandar, pwede nyo tanggalin. Ayan, tanggal. Isa, tanggal.
Magcha-charge na yan.
Ayan, andar na yan. Tapos, tignan natin yung baterya dito. Ayan. Ayan, thirteen point four na. Ah, magcha-charge na yan. Ayan, so ito yung vlog natin ngayong gabi. Pero kung wala naman kayong ganito, pwede naman gumamit na ibang paraan. Pag napalitan, nalagyan nyo ng tubig ng baterya, hiram kayo ng baterya ng tropa nyo. I-jumper nyo lang. Yan lang. Tapos pag nag-switch na, ayan lang, antayin nyo lang na mag-charge. Tapos mag-charge na yun kasi yung baterya may tubig na. Oh, yan. So, yun lang. Oh, ito na yung takbo niya ngayon, yung voltahe niya. Yung kaninang nine point something, ayan, fourteen point three na siya, oh. Oh, patay natin. Patay. Tapos papaandarin natin ulit. Ilan ang voltahe?
Pakita muna dito, wala na yung kickstart. Pakita, pakita mo walang kickstart.
Ayan, oh. Oh. thirteen na siya. Kanina, nine, nine something lang. ten, ten volts lang. Wala na yung kickstart dyan. Ayan na, binalik na namin lahat. Ayan, oh. Oh, paandarin natin. Ayan na. Panis. <laughs> Ayan, kung may natutunan kayo sa video na to, syempre pa-heart na rin. Tapos pa-follow. Kung meron ako nakalimutan sabihin, i-comment nyo na lang, itanong dyan sa may comment section. Bye-bye. Ito, maraming gamit. Bili kayo kung gusto nyo, bahala kayo, pera nyo yan. <laughs> Bye-bye.